Ang ating akda ngayong araw ay ang buod ng nobelang Gapo na isinulat ni Lualhati Bautista. Si Michael Taylor Junior ay isang dalawampung taong gulang na folk singer sa isang bar na nagngangalang Freedom Pad. Anak siya sa labas ng isang Amerikanong sundalo na hindi niya nakita man o nakilala. Malaki ang galit niya sa mga Amerikano dahil sa ginawa ng ama niyang pag-iwan sa kanyang ina at sa kanyang pagiging anak sa labas na ginawang katatawanan ng iba. Lalo siyang nagalit nang masaksihan niya ang pang-aalipusta ng mga sundalong Amerikano sa mga kaibigan niya. Si Dolores, ang ina niya ang nag-ampon dito at kasama niya sa paglaki. Si Magda ay isang masugid na tagahanga ng mga sundalong Amerikano sa kabila ng mga pasakit na dinanas niya ng dahil sa mga ito. Matalik na kaibigan ni Michael sina Modesto at Ali. Si Modesto ay isang Pilipinong manggagawa sa base militar. Api-apihan ito sa pinagtatrabahuhan niya. Wala siyang kaibigang Amerikano roon maliban kay William Smith. Tinitiis niya na lamang ang kanyang trabaho dahil malaki ang halagang kinikita niya rito. Si Ali naman ay isang baklang masalapi at nagkarelasyon sila ni Modesto. Naging kasintahan niya ang isang Amerikanong sundalo na si Richard Holloway. Isang araw, hindi na natiis ni Modesto ang pang-aapi sa kanya ng mga sundalong Amerikano sa base militar. Nakipagsagutan siya sa isang opisyal doon at nauwi ito sa suntukan. Lamang sana si Modesto nang pagtulungan siya ng mga kasamahan ng sundalong puti. Sa kabila ng pagpigil at pakikiusap ni William, napatay nila si Modesto. Si Ali naman ay ninakawan nina Richard at Ignacio at binugbog rin. Si Magda ay nagkaroon ng panibagong kasintahang sundalo na nagngangalang Steve Taylor. Noong simula ay napakabait ni Steve hanggang sa nabuntis siya nito. Makakatagpo na sana si Michael ng isang kaibigang sundalong kano nang matuklasan nilang mayroon nitong babalikang pamilya sa Estados Unidos. Nanumbalik ang mga alaala niya sa sinapit ng kanyang ina, pati nina Ali at Modesto sa mga Amerikano. Naulit na naman ang panlilinlang ng mga sundalong Amerikano kay Magda. Hinampas ni Michael si Steve sa ulo gamit ang kanyang gitara na ikinamatay ni Steve. Nakulong si Michael.
Sa huling bahagi ng istorya ay dinalaw ni Magda si Michael sa kulungan. Ipinagpaalam niya ang pagpapangalan ng anak niya kay Michael. Ang bata ay magiging si Michael Taylor the third. Naghawak ng mahigpit ang kanilang mga kamay sa magkabilang panig ng rehas.